Para mabilis mabenta at kumikita ang tindahan mo, mamili ka lang at mag-display ng iyong mga paninda.
Mami.
At nalalago ang iyong mga paninda mga kasari pag lagi mo itong ginagawa.
L.
Kung patamad-tamad ka sa iyong mga negosyo o sa iyong tindahan mga kasari, walang mangyayari sa iyong mga paninda.
Ta.
Pagdating kasi sa negosyo, pag may negosyo ka mga kasari, bawal ang tamad-tamad. Kailangan magpahinga ka lang ng kaunti at babalik ka rin sa iyong mga ginagawa. Kung gusto mo lang kumita at gusto mo mapalago ang iyong tindahan o iyong negosyo. Maraming tindahan o negosyo ang hindi tumatagal dahil nga sa kanilang mga ginagawa, dahil hindi sila marunong magpaikot ng kanilang mga binta o kanilang tubo sa kanilang mga paninda. Dahil kasi kapag negosyante ko ang may negosyo ka, ikot-ikot lang kasi ang pera dito sa kanilang mga tindahan, mga kasari o kanyang mga binta.
Da.
Dahil alam mo minsan, hindi mo mamalayan na lumalago na pala ang iyong tindahan o nadagdagan na pala ang iyong mga puhunan mga kasari, hindi mo lang namamalayan ang iyong mga negosyo ay lumago na.
Ta.
Mga payag siya kami yung bayad dito, hindi. Reklamo kami. Alis siya. Sa leader namin, alis siya. O, tingnan ano naman, tinatawag na kami. Hindi ko kita ano, ano, hindi basta-basta pinapano, kaya ko maghanap buhay. Sabi ko, kahit limang piso yan, hindi ako magbibigay. Kung ganun sawa nga, di ako magbabayad, hindi ka ako magbabayad. Ito hindi. Hindi alam sila kung magbayad. Kasi dapat din, ganun din sinasabi. Ano pa? Tama na buhay si Kobe, para mayroon siyang matutulungan kababaihan, ano ibig sabihin ng kababaihan? Hindi ano pera?
Ako mag-video.
Trader lang yun.
Buwanan mag-videos natin. Is ano ko nga lang? Ba't may, ba't may buwanan mag-videos? Ano ko nga sa Facebook yan?
Kasi nandun daw sa